Binalaan si Jenna ng isang immigration officer na kung sa susunod nga na punta nila ay hindi pa rin ganoon ang setup dahil hindi nakitaan na mayroong lalaki sa loob nga ng kanyang kwarto. Kaya inamin ni Jenna na nagkaaway sila, nagkaroon sila ng konting trouble at nangakong aayusin din. Kaya sa susunod na visit ay sisiguraduhin na nilang hindi na nga ito papalpak dahil kapag nangyari yun, tiyak na madideport na nga itong si Gerald sa Pilipinas at madadamay din ang kanyang status bilang US citizen. Dahil nga sa pumayag siya sa illegal na gawain, kaya walang magawa itong si Jenna. Gustuhin man niya na iwasan itong si Gerald, ngunit talagang sa ngayon ay hindi pwede. Kailangan ituloy nila ang kanilang pagpapanggap hanggang sa makuha nga ni Gerald ang kanyang ninanais na green card at maging US citizen na nga siya dahil yun talaga ang kanilang plano at si Betsy ay umaasa ng husto sa kanila. Kaya naman bumalik sa bahay ni Jenna itong si Gerald at parang mag-asawa sila sa loob ng bahay. Nangako si Jenna na kalimutan na lang kung ano man nangyari sa kanila nung isang gabi. Alang-alang na rin sa kanyang kaibigan na si Betsy ay kasi niya na mabigo at mabaliwala ang lahat ng kanilang pinaghirapan. Kailangan ay maipanalo nila ang kanilang mga plano dahil umaasa ng tuluyan si Betsy sa kanila. Ngunit isang di inaasahang pangyayari sapagkat itong si Jenna ay bigla na lamang mahimatay. Nagulat si Gerald sa nangyari, napasugod ito sa ospital at nagtataka kung ano ang dahilan ng kanyang pilo. At dito malalaman ni Gerald ang di inaasahang pangyayari na sisira sa kanilang mga plano at magiging simula ng kung bakit magkakaroon ng lamat ang kanilang pagkakaibigan dahil nabuntis nga ito si Jenna. Hindi kasama sa kanilang mga plano ang pagkabuntis niya, kaya malaking gulo ang kanilang kaharapin. Nablangko si Gerald, hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Hanggang sa magugulat na lamang itong si Jenna matapos kasing makuha nga ni Gerald ang kanyang US citizen, ay bigla na lamang maglaho itong si Gerald na parang bula matapos nga malaman na buntis, buntis na pala itong si Jenna. Pipilitin ni Jenna na itago ang lahat dahil alam din naman niya na isang mali lamang ang kanilang nagawa at hindi dapat malaman ng lahat. Ngunit ang kanyang mga magulang ay makakahalata na dahil na rin sa gamot na iniinom niya na pangbuntis. Dito ay pipilitin nga ni Robert itong si Gerald na balikan ang kanyang anak na si Gina. Hindi niya hahayaan na mawala na ng ama ang apo niya.